I love you. Pero ang imong tingog, murag lola naman. Magkita ta. Na, karon pila ka adlaw, mga pobre kita ani. Ako, nagpalit ako daan og usa ka dosenang jockey nga kay nga akong daan luag na. Usahay maglakaw ko ni ana sa ang garter ni ana sa akong naay bugas nga ang presyo ba gaduwa na sa mahal og akong gisugo ni si John. Ako tawga ang pinaka dakong negosyante sa bugas dire sa Manila. Kanang negosyante nga pinakadato nga ni nagnegosyo bugas. Chinese. Way binuang. Kani tinuod ni. Tawag na akong Chinese, ipalingkod na ako sa ingon ako nga naay tay problema. Ang bugas nga ri gabalintong ang presyo. Karon ako takang ingnon. Og dili gani na mabutang sa hustong presyo, ipapatay ta ka. Tinuod na. Daghan pa ko gisulti nga ipapatay nga wa na ako gyud patsapo. Naa pa gyud ko'y giingnan nga ipapatay ta ka. Pagkahuman, nigwapo ang presyo. Ako sa Davao, dito ko. Tawagan ako ang tubigiro ng ilang manager diya. Ina ako, tubangan po sa media, minaw, mulupad ko ugma sa Manila. Putang ina, pag walay tubig nga muagas anang garipo, adon ta ka dito sa dito takalumsan kay dag tubig. Pag-abot ako sa Manila, nanay tubig. Ana wala musulbad og kuan. Galing walay itlog lang ning puta. Talawan o walay sapot. Ito, eh, presidente kagwa kay sapot. Paglingkuras si Rama og usab kay ako na siyang gitudluan unsaon pagpatay sa tao.
Si Pam Baricuatro. Governor, mo ni mo fight yun sa. Sige ma'am, good luck. May pabang lawas ni Gwen? Mare, dili bugal-bugal. Pareho ba na ako, niniwang na siya maayo? Kumusta? Tingnan na siya makita ninyo, nangumusta ko niya ha?
Mapildi gani na, balikan ta mo dere. Awa ra, oh, mantay. Padagkag yun ha.